Ito yung lobby ng Shukran Rentals O P C. Ah, mag-staycation kami dito dahil birthday ko ngayon, September fifteen. With Dolly and Alejandro.
Mo pala dito, meron din siyang ano, tindahan, no? Pag may mga nakalimutan ka. Pero pwede siyang magdala ng pagkain. Andro eh. Buksan natin. Knock, knock! Ay! Ano ba yan? <laughs> Daddy? Ng highlight. So, may jacuzzi. Ah.
Ito yung area sa labas. Ayan, pwede ka mag-ihaw-ihaw doon, oh. Ayan.
Function room. O, ayan, pasukin natin. Ay, walang tao. So, solong-solo ko lang siya. So, magbibilyar <laughs> ako. Parang kala mo, alam marunong eh. Ayan, meron silang parang entertainment keme-keme dito. Na may C R din. Isang room pala siya. Roof deck. Ayan, meron siyang, ano ba to? Siso. <laughs> Higa ka dyan, tapos isisiso. Ah, tapos yan, merong ah, sala set. May pa-jacuzzi rin dito sa labas. So, overlooking. Maganda siguro to pag gabi. Ayan, sa gabi siya kasi parang may ilaw-ilaw. Tingnan natin yung gym. O, isang room siya ng gym. Gym naman. Gusto mong mag-exercise ng very, very light. Ayan. Ito rin yung ano, swimming pool area nila, indoor. Ayan, ang ganda. Cute naman. Very inviting.
Ayan, si Alejandro kumakanta na kasi nagpa-set up ako ng video okay. Pwede kasi sa kanila magpa-set up. At nagdala rin ako ng food. Ayan, mayroong presentation ng birthday presentation. Ayan, ang cute, diba? <laughs> Happy birthday to me!